Ayun na mga idol, good morning po sa ating lahat. So ito, hanap buhay tayo sa gitna ng baha mga idol. Papasok po tayo sa bodega dahil binaha na daw yung bodega. Kailangan natin iangat yung mga stock natin doon sa taas. Sa bagay, wala namang nababasa doon dahil kahapon pa lang kinarga na namin sa mga truck yung mga iba. May naiwan doon konti. At nakapatong na rin yun ng dalawang patong na palita, pero kailangan pa rin natin dublihin. Gawin namin apat na patong na palita ngayon, kaya kami pumunta doon ngayon para hindi na abutin. So hindi na tayo maghihintay na mababasa pa sila bago natin ipatong. Ito ba yung sitwasyon dito sa amin mga idol, oh. Kagabi pa ito nag-uulan mga alauna, walang tigil, lumalalim. Ayun na, hindi na umandar yung motor. Lumalalim yung tubig tapos nawawala rin naman pag ano, pag hindi na masyadong naulan, natigil din yung pag-ulan na bumababa din siya, kaso lang sa mula kagabi alauna, dos, walang tigil hanggang ngayon. Kaya ito ang sitwasyon ngayon dito, sobrang lalim na. Kaya mahirapan po dito mga idol ang ano, yung mga papasok sa trabaho, yung mga commuters, wala pong tricycle pong masakyan dahil po sa, oh, nagmimistulang ilog na po yung kalsada namin dito sa Daang Batang. Dito po to sa may Moonwalk Parañaque. Yun.
Part na kuya. Ang dito po. Part na. Ay, pinagbuuan.
Malalim, lalo na ron.
Parang matatangay na yung sinilas natin. Yung si nanay, oh. Hanggang tuhod na yung tubig.
Ayun yung barangay mobile patrol, oh. Siguro mayroon anuhin yun. Rerespondihan. So ganito talaga ang kalagayan halos lahat dito sa Kamaynilaan ngayon, mga idol. Lalong-lalo na dito sa amin kasi mababa ang lugar dito sa Barangay Moonwalk. Ayun, nakapaano na si Idol Jimboy, oh. At saka si Bay Inso. Naku po. Ayun na. Malalim na. Ayun, yung kotse, hindi ko alam kung kakayanin pa yan. Ayun, oh. Talagang nilusob na niya, mga idol. Yun, kaya pa yan. Basta tuloy-tuloy lang. Wag ka lang mangambyo, diretso lang. Kaya, kaya pa yan. Baha na. Naku, kakayanin pa kaya? Parang titigil na yung motor. Ito na, mga idol. Wala na tayong magiliran kasi punong-puno na kahit hanggang gilid, oh. Hindi tayo makagilid. Kaya pilitin na natin sumubay dito sa gitna. Wow. Mga tricycle, oh, ha. Yung mga tricycle. Hataw pa rin. Hataw pa rin yung mga tricycle para lang makapasok sa trabaho. Yan na. Hanggang binti, hanggang ano na rito. Lagpas tuhod na.